Sa pagtatanong tungkol sa representasyon ng kasamaan sa paniniwalang Kristiyano, ang pangalan na malamang na lilitaw ay si Satanas. Maaari rin nating gunitain ang mga figura tulad ni Lucifer, ang prinsipe ng kadiliman, Mephistopheles, ang soberano ng impyerno, at ang walang hanggang antagonista ni Yahweh. Gayunpaman, isang katotohanang hindi ganong kilala ay si Lucifer ay hindi lamang ang nag-alsa laban sa mga plano ng lumikha. Tatalakayin natin ngayon ang apat na taksil na anghel na binanggit sa mga banal na kasulatan, mga banal na nilikha na nilikha ng Diyos na naglakas loob na hamunin siya, at dahil dito ay pinalayas mula sa paraiso. Sino ang mga anghel na ito? At ano ang kwento sa likod ng pagbagsak ng mga celestial na entidad na ito? Lucifer, ang tagapagdala ng liwanag na naging Panginoon ng kadiliman. Si Lucifer, na ang pangalan ay nagpapahiwatig ng siyang nagdadala ng liwanag, ay nilikha ng Diyos bilang pinakamaganda, pinakamatalino at pinakatalentado sa lahat ng mga anghel. Itinalaga upang sakupin ang isang posisyon ng katanyagan, dapat sana siya ang kanang kamay ng Panginoon at mamuno sa mga kerubin. Gayunpaman, na pinagkalooban ng ganap na autonomiya ng pag-iisip, sinimulang kwestiyonin ni Lucifer ang mga banal na tuntunin. Ang kanyang pagmamataas ay lumago hanggang sa punto na itinuring niya ang kanyang sarili na kapantay o higit pa sa lumikha. Inilarawan ng propetang si Isaias ang kanyang mga ambisyon sa isang kahanga-hangang salaysay. Aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking trono sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa bundok ng kapulungan, sa pinakamalayong punto sa hilaga. Aakyat ako sa itaas ng pinakamataas na ulap at magiging katulad ako ng kataas-taasan. Dinaig siya ng kapalaluan at ang kanyang kawalang kasiyahan ay agad na nauwi sa paghihimagsik. Sa pamamagitan ng panghihikayat sa isang legyon ng mga anghel na sumunod sa kanya, hinamon ni Lucifer ang banal na autoridad at nagdeklara ng digmaan sa langit. Ang paghaharap ay marahas, ngunit ipinadala ng Diyos si Arkanghel Miguel at ang kanyang mga hukbo ng langit upang harapin ang mga rebelde. Inilarawan ng aklat ng Apocalipsis ang labanan sa mga nakakaantig na salita. Nagkaroon nga ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay gumanti. Gayunpaman, hindi siya nagtagumpay at wala nang lugar para sa kanila sa langit. Sa pagkatalo, si Lucifer ay pinalayas mula sa kaharian ng langit kasama ang kanyang mga tagasunod. Siya na dating tagapagdala ng liwanag ay naging Satanas, ang mananalungat, ang sinaunang ahas na nandaraya sa mundo. Sa pagkahagis sa lupa, sinimulan niyang isagawa ang isang layunin, ilayo ang sangkatauhan sa daan ng Diyos. Ipinakilala bilang ama ng kasinungalingan, ang Diyos ng panahong ito, at ang leong umuungal na naghahanap ng masisila, si Satanas ay naging pinakadakilang kaaway ng banal na paglikha gamit ang katusuhan at pangaakit upang akayin ang mga tao sa kasalanan at kapahamakan. Ang kanyang pangalan na dating simbolo ng karilagan ay naging kasing kahulugan ng pagkawasak, kaguluhan at kadiliman. Semyaza, ang tagapag-alaga na humamon sa langit, kabilang sa mga nahulog na anghel, si Semyaza ay sumasakop sa isang kilalang lugar. Ang kanyang pangalan, na nangangahulugang siyang nakakakita sa Diyos, ay sumasalamin sa kanyang pribilehiyong posisyon sa gitna ng mga celestial. Pinagkalooban ng malawak na karunungan at malalim na kaalaman sa mga banal na misteryo. Pinamunuan niya ang mga tagapagbantay, isang grupo ng mga anghel na ipinadala ng Diyos sa lupa na may misyon na obserbahan at gabayan ang sangkatauhan. Gayunpaman, ang dapat sana ay isang sagradong misyon ay naging simula ng kanyang pagbagsak. Ayon sa aklat ni Enoch, isang apokripal na teksto na binanggit ng ilang may akda sa Biblia, si Semyaza at ang kanyang mga kasama ay nagpadaig sa kagandahan ng mga anak na babae ng mga tao. Ang pagkaakit ay nauwi sa pagnanasa at ang pagnanasa ay humantong sa kanila sa paghihimagsik. Sa isang pagsasabwatan na tinatakan ng isang hindi masisirang panunumpa, nagpasya ang mga tagapagbantay na kumuha ng mga asawang tao at magkaanak na lumalabag sa mga banal na batas. Inilarawan ng salaysay ni Enoch ang sandali ng ipahayag ni Semyaza ang kanyang pangamba. Natatakot ako na hindi ninyo gustong sumulong at ako lamang ang magpasan ng malaking kasalanang ito. Ngunit tiniyak siya ng ibang mga anghel. Manumpa tayo at mangako sa ilalim ng sumpa sa halip na itakwil ang gayong resolusyon, ngunit sa halip ay isakatuparan ito. At, sa gayon, isang hukbo ng 200 anghel ang bumagsak sa Aris, ang tuktok ng bundok Hermon, kung saan nila pinagtibay ang kanilang kasunduan. Ang pananatili ng mga tagapagbantay sa lupa ay nag-iwan ng bagong direksyon sa landas ng sangkatauhan. Ibinahagi nila sa mga mortal ang kaalaman na dating limitado sa celestial domain, ang sining ng astrolohiya, ang paggamit ng mga halaman na may mga katangian ng pagpapagaling, ang kadalubhasaan sa paggawa ng mga sandata, at ang paggawa ng mga mamahaling palamuti. Gayunpaman ang kaalaman kapag inilagay sa mga kamay na nadungisan ay naging isang mapagkukunan ng kapahamakan. Ang karahasan ay kumalat ng malawakan at ang planeta ay lumubog sa isang dagat ng kasalanan at pagkawasak. Ang mga inapo ng pagsasama sa pagitan ng mga nahulog na anghel at mga babaeng lupa ay ang mga nakakatakot na Nephilim, mga higante na pinagkalooban ng pambihirang lakas at isang hindi mapapatay na kasakiman. Lumaki sila sa pamamagitan ng pagkonsumo ng mga bunga ng paggawa ng tao, hanggang sa ang kakulangan ay nagtulak sa kanila sa isang mas madilim na pag-uugali. Sinimulan nilang atakihin ang mga tao mismo. Kinakain sila ng walang pagpapakita ng awa. Inilarawan ng aklat ni Enoch ang kakilakilabot ng panahong iyon.
Nilamon ng mga higante ang lahat ng ginawa ng mga tao hanggang sa wala nang natira. Pagkatapos bumaling sila laban sa kanila upang kainin sila. Nagkasala sila laban sa mga ibon, hayop, reptilya at isda. Kinain nila ang laman ng isa't isa at ininom ang kanilang dugo. Sumigaw ang lupa laban sa kanila. Ang kasamaan ay umabot sa hindi matitiis na sukat. Ang Diyos, sa pagmamasid sa kaguluhan at kasamaan, ay ikinalungkot ang paglikha sa mga tao at mga anghel na lumihis sa daan. At sa gayon, iniutos niya ang baha, isang hindi maiiwasang paglilinis, na nakalaan upang pawiin ang lahat ng karumihan sa ibabaw ng lupa, na pinapanatili lamang si Noe at ang kanyang pamilya, ang mga huling matuwid. Gayunpaman, ang banal na poot ay hindi limitado sa paglipol sa mga Nephilim. Ang mga anghel na nahulog sa kahihiyan ay sinentensyahan ng mas madilim na kaparusahan. Inatasan ng kataas-taasan si Uriel na bigyan ng babala si Noe tungkol sa nalalapit na paghuhukom, habang si Miguel ay inatasang parusahan ang mga taksil. Si Semyaza at ang kanyang mga alipores ay ikinulong sa kailaliman, isang kaharian ng kadiliman kung saan hihintayin nila ang araw ng huling paghuhukom. Inilarawan ng aklat ni Enoch ang sentensya sa isang nakakatakot na paraan. Humayo ka at gapusin ang kanyang mga kamay at paa, at itapon mo sila sa kadiliman. Gumawa ng isang butas sa disyerto ng Dudael at itapon mo siya doon. Takpan mo siya ng magaspang at madilim na mga bato upang manatili siya doon magpakailanman. Itago mo ang kanyang mukha upang hindi niya makita ang liwanag, at sa dakilang araw ng paghuhukom ay itapon siya sa apoy. Si Semyaza na dating tagapag-alaga ng langit ay naging bilanggo ng kadiliman. Ang kanyang kaalaman na maaring nagpataas sa sangkatauhan ay binaluktot at ginamit para sa masasamang layunin. Ang mga Nephilim ay nilipol ng mga tubig ng baha, ngunit ang kanilang masamang diwa ay nagpatuloy. Pinaniniwalaan na ang mga espiritu ng mga higanteng nakaligtas ay naging mga demonyong palaboy, gumagala sa mundo, naghahanap ng mga katawan, nasasaapian at mga kaluluwa na dudumihan. Semyaza ay nagpapakita ng huwad na karunungan, hindi makontrol na pagkamausisa, at hindi masupil na pagnanasa, isang paalala na kahit na ang pinakamataas sa mga celestial na nilalang ay maaaring magpadaig sa mga pagnanasa ng laman at sa bigat ng kanilang sariling mga ambisyon. Azazel, ang anghel ng digmaan at korupsyon. Kabilang sa mga anghel na nawalan ng kanilang biyaya, iilan ang kinatatakutan gaya ni Azazel. Ang kanyang pangalan, na isinasalin bilang siyang pinalalakas ng Diyos, ay sumasalamin sa kadakilaan na minsan niyang ipinagmamalaki sa mga celestial na kaharian. Kinikilala para sa kanyang katapangan at kahusayan sa sining ng digmaan, hindi lamang hinamon ni Azazel ang kataas-taasan, ngunit gumanap din siya ng isang mahalagang papel sa pagpapalaganap ng karahasan at korupsyon sa mga tao.
Ayon sa aklat ni Enoch, si Azazel ay isa sa mga tagapagbantay na naghimagsik at kumuha ng mga asawa sa mga anak na babae ng mga tao. Gayunpaman, ang kanyang impluwensya ay lumampas sa simpleng pagnanasang laman. Siya ang dakilang guro ng digmaan at pagpaparangya, na nagtuturo sa mga tao na magpanday ng mga espada, baluti at kalasag, at sa mga kababaihan, ang mga lihim ng kagandahan at pang-aakit. Sa pamamagitan niya, ang sangkatauhan ay nalantad sa kaalaman na magpapabago sa mundo, magpakailanman. Detalyadong inilarawan ng aklat ni Enoch ang kanyang masamang impluwensya sa sumusunod na paraan. Tinuruan ni Azazel ang mga tao na magpanday ng mga espada at punyal, na bumuo ng mga kalasag at baluti, at tinuruan sila tungkol sa mga mineral ng lupa at ang sining ng pagmamanipula sa kanila. Inihayag niya ang mga pulseras at palamuti, ang paggamit ng antimonyo, ang pagpapabuti ng kagandahan ng mga mata, ang paggamit ng mga mamahaling bato, at lahat ng uri ng mga kulay. At, sa gayon, kumalat ang kasamaan, lumala ang moralidad, at ang mga tao ay nagpakasawa sa kalibugan, lumihis sa tuwid na daan, at sinira ang lahat ng kanilang mga gawa. Ang kaalaman na ibinahagi ni Azazel sa mga tao ay may layuning palakasin at protektahan, ngunit sa halip naghasik ito ng pagkawasak at pagdanak ng dugo. Tumindi ang karahasan, naging mas madalas ang mga labanan, at kumalat ng malawakan ang idolatriya. Nagsimulang makipagdigma ang mga tao sa isa't isa, habang ang mga kababaihan, na naaakit sa pang-akit ng mga palamuti at sa sining ng pagpapaganda, ay nalunod sa walang kabuluhan at sa walang humpay na paghahanap ng kasiyahan. Ang Diyos, sa pagmamasid sa kasamaan ng sangkatauhan, ay idinirekta ang kanyang poot laban kay Azazel, na pinapanagot siya sa lahat ng kasamaan na kumalat sa lupa. Pagkatapos iniutos niya kay Arkanghel Rafael na ikulong siya at itapon siya sa kailaliman ng kadiliman. Isinalaysay ng aklat ni Enoch ang nakakatakot na sentensya na ipinataw sa nahulog na anghel. At sinabi ng Panginoon kay Rafael, "Humayo ka at gapusin mo si Azazel ng mga kamay at paa at itapon mo siya sa panlabas na kadiliman. Magbukas ka ng isang bitak sa disyerto ng Dudael at itapon mo siya doon sa loob. Takpan mo siya ng matutulis na bato at makapal na kadiliman upang manatili siya doon magpakailanman. Itago mo ang kanyang mukha upang hindi niya makita ang liwanag at sa dakilang araw ng paghuhukom, itatapon siya sa walang hanggang apoy." Sa gayon si Azazel ay ikinulong, na hinatulan na manatiling nakagapos hanggang sa araw ng huling paghuhukom.
Gayunpaman, ang kanyang presensya ay patuloy na tumatago sa mundo ng mga tao. Tinukoy ng Biblia ang kanyang pangalan sa aklat ng Levitico sa panahon ng ritual ng araw ng pagbabayad sala, ang pinakasagradong araw ng taon para sa mga taong Hudyo. Sa solemne na araw na iyon, dalawang kambing ang pinili, isa para sa Diyos at isa para kay Azazel. Ang una ay iniaalay bilang handog para sa kasalanan, habang ang pangalawa, ang kambing na isinugo, ay ipinadala sa disyerto na nagdadala sa kanya ng lahat ng mga kasamaan ng mga tao. Inilarawan ng banal na teksto ang ritual ng may pagkasolemni at paggalang, at si Aaron ay magpapalabunutan sa dalawang kambing, isang palabunutan para sa Panginoon at isa pang palabunutan para kay Azazel. Ang kambing na mapapalabunutan para sa Panginoon ay iaalay bilang pagbabayad sa langhandog para sa kasalanan. Ngunit ang kambing na mapapalabunutan para kay Azazel ay ihaharap na buhay sa harap ng Panginoon upang isagawa ang pagbabayad sala sa kanya at pagkatapos ay ipapadala sa disyerto para kay Azazel. Ang ritual na ito ay sumisimbolo sa pangunahing paghihiwalay sa pagitan ng sagrado at ng kalapastanganan, sa pagitan ng banal na kadalisayan ng Diyos at ng korupsyon na kinakatawan ni Azazel. Para sa ilang iskolar at tagapagpaliwanag, ang kanyang pangalan ay nagpapahiwatig ng isang tiwangwang at hindi maayang lugar sa disyerto. Para sa iba, ito ay kumakatawan sa isang masamang nilalang mismo, isang nahulog na anghel na ang diwa ay naninirahan sa kadiliman at nagtataglay ng kapangyarihan sa mga hukbo ng demonyo. Kung ito ay binibigyang kahulugan bilang isang tunay na nilalang o bilang isang abstract na simbolo ng kasalanan, si Azazel ay naging isang sagisag ng digmaan, walang pigil na pagkawasak, at hindi masupil na kayabangan, isang patuloy na paalala na ang kaalaman, kapag ginamit ng walang karunungan at pag-unawa, ay maaaring maging sariling kapahamakan ng sangkatauhan. Beelzebul, ang Panginoon ng mga langaw at prinsipe ng mga demonyo. Ang pisikal na presensya ng kaban ng tipan ay palaging kumakatawan sa isang nakikitang tanda ng hindi matitinag na kapangyarihan ng Diyos ng Israel. Gayunpaman, para sa mga sumasalungat sa kanyang mga tao, ang presensyang ito ay madalas na nagdadala ng kasawian at pagkalipol. Isinalaysay ng banal na kasulatan na nang bihagin ng mga Filisteo ang kaban at dinala ito sa lungsod ng Asdod, agad nilang napagtanto na may nangyayaring kakilakilabot. Ang mga tao ay sumigaw sa kawalan ng pag-asa at dalamhati. Huwag hayaang manatili pa sa amin ang kaban ng Diyos ng Israel, sapagkat ang kanyang kamay ay nahayag ng may kalupitan laban sa amin at laban sa aming Diyos na si Dagon. Ang mga pinuno sa takot, pinili ng mga Filisteo na ilipat ang kaban sa Gat. Subalit, ang aksyon na ito ay nagdulot din ng galit ng Diyos sa lungsod na iyon.
Maraming tao ang namatay at ang mga nakaligtas ay pinahirapan ng mga sakit na may tumor. Ang panaghoy ng Gat ay umabot sa langit at ang mga naninirahan sa Ekron na natakot ay nagtanong, anong Diyos ito na gumagawa ng ganitong mga kalupitan? Ito ang Diyos ng Israel na nagparusa sa mga taga-Ehipto ng lahat ng uri ng salot sa disyerto. Dahil sa gayong paghihirap, nagpasya ang mga pinuno ng Filisteo na ibalik ang kaban sa pinanggalingan nitong populasyon. Naglaan sila ng paggawa ng isang bagong karwahe, ikinabit ito sa dalawang baka, at ipinadala itong pabalik sa teritoryo ng Israel. Gayunpaman, hindi nila ito ginawa ng hindi muna nag-aalay ng pagbabayad sala para sa nagawang kasalanan. Tinawag nila ang mga pari at manghuhula upang humingi ng payo tungkol sa tamang pamamaraan. Ang natanggap na gabay ay malinaw. Huwag ninyong ipadala ang kaban ng Diyos ng Israel na walang alay, kundi may kasamang pagbabayad sala para sa kasalanan. Sa gayon makakamtan ninyo ang paggaling at mauunawaan ninyo ang dahilan kung bakit hindi lumayo ang kanyang kamay sa inyo. At ano ang dapat na maging alay na ito? Ginto na inilaan kay Beelzebul. Ang figura ni Beelzebul na lumilitaw kapwa sa luma at bagong tipan ay likas na nauugnay sa karumihan at sa pagsasagawa ng idolatriya. Ang kanyang pangalan ay isinalin bilang Panginoon ng mga langaw, at siya ay inilalarawan bilang pinuno ng mga demonyo. Sa mga ebanghelyo, inakusahan ng mga Fariseo si Jesus ng pagpapalayas ng mga masasamang espiritu sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Beelzebul. Gayunpaman, si Kristo, na nalalaman ang kanilang mga iniisip, ay sumagot ng mga salitang tumataginting hanggang sa kasalukuyan. Ang bawat kaharian na nahahati laban sa sarili nito ay magiging wasak, at ang bawat lungsod o bahay na nahahati laban sa sarili nito ay hindi mananatili. Kung pinalalayas ni Satanas si Satanas, siya ay nahahati laban sa kanyang sarili. Paano, kung gayon, mananatili ang kanyang kaharian? Ngunit kung pinalalayas ko ang mga demonyo sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, kung gayon ang kaharian ng Diyos ay dumating sa inyo. Sa gayon, si Beelzebul ay nagpatatag bilang sagisag ng espiritual na katiwalian, sakit at pagkabulok. Isinasalarawan niya ang pagkasira ng kaluluwa at ang karumihan na dumudungis sa mga lumilihis sa katotohanan. Ang salaysay ng mga nagbagsak na anghel ay isang ulat ng kapalaluan, pagkakanulo at pagkawasak. Sa kanila, apat ang namumukod tangi sa banal na kasaysayan. Lucifer, ang tagadala ng liwanag, na sumuko at naging Satanas, ang dakilang kalaban. Azazel, ang anghel na nagpakilala ng karahasan at pagpaparangya sa mundo, na sinira ang sangkatauhan sa kanyang mga turo. Semyaza, ang pinuno ng mga tagapagbantay, na responsable sa pagpapakalat ng ipinagbabawal na kaalaman at paglikha ng mga nakakatakot na Nephilim. Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo, na nauugnay sa karumihan, idolatriya, at pagkasira ng kaluluwa. Sa kabila ng pagpapalaganap ng kanilang impluensya sa ibabaw ng lupa, ang kanilang kapalaran ay nakatakda na.
Inilalarawan ng aklat ng Apocalipsis ang huling sandali ng kanilang paghatol. Nakita ko ang isang anghel na bumababa mula sa langit na may dalang susi ng kalaliman at isang malaking tanikala. Dinakip niya ang dragon, ang matandang ahas, na siyang dyablo at Satanas, at iginapos siya sa loob ng 1,000 taon, at inihagis siya sa kalaliman, kung saan siya ikinulong at tinatakan siya, upang hindi na niya linlangin ang mga bansa hanggang sa matapos ang 1,000 taon. Pagkatapos ng panahong iyon, si Satanas ay palalayain sa loob ng maikling panahon, na tinitipon ang kanyang mga puwersa para sa isang huling pag-atake laban sa Diyos at sa kanyang bayan. Gayunpaman, ang resulta ay itinakda na. Pagkatapos, bumaba ang apoy mula sa langit at sinunog sila, at ang dyablo, na lumilinlang sa kanila, ay inihagis sa lawa ng apoy at asupre, kung saan naroon din ang hayop at ang bulaang propeta. Sila ay pahihirapan araw at gabi, magpakailanman, at sa gayon, ang wakas ng mga nagbagsak na anghel ay itinatag. Mangingibabaw ang kaharian ng Diyos, at ang mga nanatiling tapat ay magmamana ng walang hanggan.